Naayos na natin tong ating laing mga ka-farmer. Ah, tamang-tama ito sa Biyernes. Medyo patuyuin natin ng konti. At ang pagluto niyan, syempre, medyo titigas yan. Palalambutin natin ng kaunti yan. Ayan ay isang magandang magandang buhay mga ka-farmer. Project naman tayo ngayon. At uh, mayroong isang jeep na pumasok. At mukhang naliligaw. Magsho-shortcut siguro to papuntang Magalang. Ah, hindi. Kakain yan malamang mga ka-farmer. So, uh, everyday naman halos sabihin mo na sa isang linggo mga tatlo o apat po ang naliligaw na nagtatanong po ng uh, pagkain. Pero yun nga, hindi naman natin pa pwedeng buksan araw-araw yan mga ka-farmer kasi ang laki ng puhunan. Ang laki ng puhunan. So, malay natin maging araw-araw. <laughs> Di, di ko na po problemahin itong mga ito. Ayan. Oh, eto na. Napasubo na naman tayo rito, pero kailangan kasi si Bebe nagrereklamo. Talagang grabe po ang putik mga ka-farmer. Pati sa loob talagang ano, pagka nagtag-ula ang umulan, eh talaga pong matagal mawala ang putik. So at least paikot, may grass, may ano, hindi na po magpuputik. Mano-mano? Ah, yun dito lang.
Kita lang kuya.
Oo. Yung laing pala natin, hindi pa natin isasabit yan, Papayam?
Maganda kuya yung dahon, mabilad.
Hindi daw binibilad. Ano?
Ba't kaya kami
Jump, jump, pakitanong mo nga. Ano ang ano para malaman natin? Para po may tong, tol ka mo, tolpi, tolpi. Hinga mo ng tol. Ay, mamalagwaya.
Mabilis na kaya.
Ha?
Lili.
Binalabag na.
Ha?
Abis niya doon kuya.
Mapalaya buntok. Danupan na ita.
Pabilis lang.
Balutan na kayo.
Di baka naghatid kay ano, kay ah, service ni Rambo, hindi natin alam. Kumakain kayo ng maanghang. Lahat. Bicol Express ang ulam.
Oo.
Palaban na yun naman yung kay kanini.
Pare! Paano motor mo isagi yan? Panjit.
Nasagi? Hindi. <laughs> Malinis na. Karburador lang ang problema pala na itong isang ito kaya hindi gumagana itong mixer natin. Pero okay na po. Hmm. Pinagtrabaho niyo si Kongkong ha. Nakong, pinagtrabaho ka nila ngayon. Ah. Ano yung bakal? At least wala na tayong ano, dadaanan gaanong ano. Ito, pero kada katagalan, expect natin iaangat po ito dahil ano ito eh, mangga. Itong mangga, iaangat yan. Ugat. Bakal, ano bang Gis? Ah, nine lang o Gis? Ha? nine millimeter lang linagay ni Papa yan. Hindi naman lalano ng ano. Okay lang.
Malapit pa rin na.
Saan mo dinadala to, Kong?
Tara. Ang sa labas ko.
Maganda nun, mapatag natin. Like, taliman na lang natin talbos ng kamote yun dito. Gusto ng talbos ng kamote, may araw eh. Ne. Ay. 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 Puta ka niyan, mamatayin ka, ya. Mangga. Maasim pa naman ang bunga nito.
Fountain niya pala, Kenny.
<laughs> Aro. Fountain. Aro. Ang dami ng ano. Naghahanap ako ng second hand na yung kagaya ng dati, yung mga itim namin na ginamit. Tagal nun. Makunat. Galing ata ng Japan. Maganda yung baka, ano eh, rubber na mga ano, yung dati na.
Yung pinagano natin doon sa ina kuya.
Oh. Ayos na natin tong ating laing mga farmer. Ah, tamang-tama ito sa Biyernes. Medyo patuyuin natin ng konti. At ang pagluto niyan, syempre, medyo titigas yan. Palalambutin natin ng kaunti yan sa pagpapakulo. Naayos na ni Papa yan. Oh. Oh. Ayan, laing natin. Marami yan. Hindi ko pa madesisyonan kung ano yung ilalagay natin. Kung baboy o dilis.
Babulit.
Paano ito? Paano ang patungan niyan, Jun? Yung ating pump.
Angat yung kuya.
Ah?
Paangat, tapos may ka lang ng konti dito.
Ah. Oh.
Dito aasintahan. Iya papantay yan dito. Oh. Puro semento na to dito sa likod. Okay na din. Lagay na lang siguro si Bebe ng ah uh, nga lang pag mga halaman na nakapaso para medyo presko. Kaya lang kailangan mo talaga nun magdidilig ka. Pag nakapaso, dili ano, mabilis matuyo. Medyo green ng kaunti ang paligid. Sa bagay, ito pwede itong ha? Pwede itong lupa na lang muna tapos taniman ng mga medyo green, no? Kaya pwede lagyan ng mga pechay ne. <laughs> Wag muna sementohin. Na. Di ba? Wag mo munang sementohin, Papayam. Titingnan natin kung malay mo pwede itong lagyan. Oh, taniman ng ano, laing, gabi. <laughs> Eh, pwede itong lagyan ng kung gusto niya maghalaman o anong uh, pwede naman para hindi naman puro semento. Kasi doon sa kabila may gulayan na kami. Oh. Daming ang talong mga ka-farmer. Daming talong. Mag-uwi kayo ng talong mamaya. Na. Ang dami. Lagyan mo uli ng fertilizer kong yung kulay blue. Yun ang the best. Ay, tagis-tagisan mo lang yung ano yan. Ah, talagang tas diligan. Ako po. Tuloy-tuloy ang bunga. Napakaganda ng uh, ano talaga, ng Yara. Yara winner. Ano ata? Winner yung ata nilagay niya. Sarap yung ano, Bicol Express. Mapapalaban na naman. Tapos may ano, pritong tulingan mga ka-farmer. Nako, panoorin niyo yung ano, yung aking uh, Bicol Express recipe. <laughs> Napakasimple lang naman pong lutuin yun. Gata lang naman yun, baboy at siling uh, ano, siling haba.
Sana umulan. Kailangan na po natin ng ulan. Yung mga papaya, may mga fertilizer nang nakaabang. Ganun din po yung mga nyog natin. At kailangan na lang ng ulan para malusaw. Para masipsip po ng ating mga halaman mga farmer. Ayan. Bukas, uh, pupunta pala si Tito Noel Yabot. Uh, mamasyal. At uh, ewan ko kung matutuloy si na Sydney. Magpapa-landscape, ano landscape, magpapa-maintain tayo ng ano, maintenance po ng uh, ano natin, garden. Hmm. Belated happy birthday pala kay Rica Songko. Ayan, nakita ko yung iyong uh, ano, bira kasi akong sumilip sa Facebook. <laughs> Rica Songko, happy birthday sa iyo. Shoutout na rin kay Tito Rick Galang at Angel, ganun din po kay Tita Marites Galang. Ayan. Shoutout po sa inyo. Sa mga gustong magpabate, message po kayo sa aming Facebook page at sa aming uh, sa Facebook account ko. Ayan, Engelbert Serdino. Ayan, invite nyo na lang po ako para medyo ano naman, ma ano natin, maisingit natin. Oh, hindi nan pang pabilog na eh. Ah, may pabilog pa pala yan. Ayos. Ayan oh, tumutubo na uli yung ating mga grabeng duhat na naputol mga ka-farmer. Ayan oh, isa dito. Ipo-ipo eh. Tsaka doon. Nakita mo ba yung yung kaibahan ng tornado sa Amerika tsaka tornado sa atin?
Mm-hmm.
Na?
Malaki yung
Nakita niyo yung tornado sa Amerika tsaka tornado ng Pilipinas? Pagpapasalamat pa natin yon. Bakit kamo? Ay parang ano lang eh. Ay parang katiting lang yung tornado natin. Yung sa Amerika, kahit ganitong bahay, wasak. Ay grabe lakas. Walang sinasanto. Kailangan mayroon kang ano doon, yung parang taguan sa ilalim, bunker. Isipin mo kung gaano katitibay na yung bahay sa Amerika. Yung Milton, nako. Sabi ko nga nako, ah, walang sinabi pala yung ano natin dito. Yung ipo-ipo. Oo, nakakatakot. Meron pang isang Pilipina na dagana ng kahoy. Naglinis na agad siya, nagligpit-ligpit. May sanga. Matanda na pa naman. Na nabagsakan, oo.
Parang yung ano kuya, no? Yung pelikulang Twister.
Oh, yun. Pero yung ngayon, katatapos lang nung ano sa Florida, grabe. Nakakatakot.
Ayun o, nagtubo na ito yung sanga dito. So ito lang naman pong major ano natin nung may dumaan po na buwawi. Ito, yung dalawang sanga dito malaki, tsaka yung dalawang sanga ng ating uh, talisay. Kaya uminit na uli. <laughs> Pero may ano naman, tutubo naman po yan. Ayan mga ka-farmer, syempre, ah, nanonood pala ako ng ano, ng uh, pre-season Lakers tsaka Golden State. Promising po ang uh, season ng Golden State ngayon, kaya medyo nakatutok ako dahil syempre avid fan tayo ng Golden State Warriors, uh, talagang basketball mga ka-farmer. <laughs> Pilipino eh. So ayun, at medyo busy na tayo, yung mga sports news di pa rin po natin. Dati po tennis, nakatutok ako dahil uh, nakaabang talaga ako dyan kay ano, kay Roger. Kaya lang eh, retiro na po si Roger. Then, ngayon, hindi ko na din nalalaman kung anong mga ano. Dati gumigising pa ako ng madaling araw para lang manood po ng live. Uh, minsan finals ng uh, Wimbledon o kaya U S Open, mga ganun ba. Pero ngayon ay wala na, hindi ko na alam ang nangyayari sa ano, alam ko si Novak pa din ata ang naghahari eh. So ayun, panoorin ko lang kasi naka-break time kanina eh. Ilang semento kayang kakainin ito? Sinasabit na ni Papa Yam yung laing, ayan. Bah, ay ito. Tatlong bundle pala ito. Ayan, after lunch mga farmer, ayan, two o'clock. Sarap ng aming pananghalian, Bicol Express. Ayun na yung laing, naka, naka ano na, nakasabit na. <laughs> Bubuhusan daw itong part lang. Lanay-anay niya, hindi na makakaporma gaano. Laing ah. Ano ba tong laing na to?
Ay, kailan tumakal kita?
Oh.
Mama, wanya ko na akong graba.
Air dry. Air dry.
Sino yung aring graba? Sino?
Ayun oh, graba oh.
Wanya ko na ako na.
Ano yung graba din yan? O buhangin?
Di siguro kakasya yung isang anong yon? Yung isang truck na graba tsaka ano, hindi kasya yan. Na? Kasya na? Oo. Dalawa yun eh, doble yun. Pero kulang, lapad nito. Ne, Kong. Baka hanggang dito lang yung dalawa siguro. Kulang pa ng... Ako, tingnan natin. Sabi ko nga baka uminit eh. Kaya lang na ano na si Bebe, na medyo na ano din. Kahit si Papa Yam. Sabi niya medyo pag umano naman po itong ano, maglililim din naman uli yan. Itong ating mga tutubo naman yan syempre. So lililim din naman uli. Si Jay nagbabalot uh, ng graba. Eto, buhangin. Matigas ah. Yun. Grabe na serbisyo ng mixer na ito. Ano, ang bilis. <laughs> Mabilis talaga to si Kongkong. Wala na. Ayun.
Oh, magsusundo na. Nahuli ata yung semento na eh. Na.
Tubig, lagay na lagay ng balas.
Ay, buhay. Kapahirapan ninyo yung mason ah.
Yung pasulobang kanya. Ano ko makakapungit pa nga ako.
Halo ng halo. Wala pang tubig. Na.
Saan? Ingkay! Yung gulong niya kapitan. Tatako lang tuklog sa semento.
Ay. Ay. Hugasan mo kong. Ano kaya magiging itsura pag nasemento na? Malalaman natin. Tapos yun doon sa ano, wag ko hindi ko na muna ipapasemento yung ano, yung anong yon. Pwede natin gawing parang flat yon. Gustong lagyan ng halaman ni Bebe or uh, subukan muna na lagyan ng gulay. Ang balak ko dyan, papakuha tayo ng uh, tae ng kalabaw na dry. Hahaluan natin para maging mataba po yung lupa. And tingnan natin kung pwede natin lagyan ng bok choy o ano mang pwedeng i- itanim natin dyan. Pechay. Ano na? Wala?
Ngapa tayo, bar?
Aro? Aro? Wala na naman. Postpone.
Oh, naka ano, mabigat eh. Mahirap buhayin pagka may load na eh. Namatay. O yun, back. Backfire ah. Nandito lang daw. Bukas, lalahatin na to. Tapos yung pump. Sabi ko, ipantay na. Ang problema, baka mabali naman yung tubo. Sana wag naman, ano. Kasi pinapano ko kay Junjun eh. Medyo ibaba ng kaunti para nakalapat na yung yung pinaka-brace niya sa baba. Lapat na lahat. Ang problema, baka kako uh, mabali yung P V C. Titingnan daw. Yung laing natin, huwag po kayo mag-alala. Maalikabukan yan, siyempre. Pero huhugasan yan. Pagka na ano na, ibababad sa tubig, mga pwede nga daw overnight para mawala daw yung ano, yung uh, panlasang Pinoy ang nagsabi eh. Lahat daw ng la, ng ano, ng dahon nga naman, ng yung taro leaves ba, lahat ng taro may taglay po silang chemical talaga makate. Ngayon, pagka nahimay mo na daw, ibabad mo ng mas maganda nga daw mga eight hours para matanggal talaga yung ano, yung chemical na yon. So yan ang susubukan natin. Baka bukas na hapon eh maghimay-himay na tayo. Bababad natin hanggang bukas umaga. Mukhang matatapos to bukas pagka sineryoso. Ayan o, ito po yung sinasabi ko. Pwede pa naman itong mataniman. Pero ang bala ko dito, papalinis ko yung mga Lupa. Hahaluan natin ng ah uh, mga dumi ng kalabaw. Ewan ko to sa kabila kay Dodong kung meron pa siyang ipot mga farmer, kasi di ba may mga luma pa pong ipot diyan eh ng uh, manok. Maganda din 'yon, kaya lang ihahalo mo na sa lupa para hindi na ganon ka ano kainit. <laughs> Kasi naalala ko, you know, last year ba nagtanim ata o two years ago nagtanim siya ng talong diyan. Inabono niya daw yung mga tuyong ano, tuyo na na ano, eh hindi pa composted 'yon, tuyo lang. Uminit. Nung nabasa, syempre iinit po, nasunog yung tanim niya. Kaya nadala siya. Ewan ko kung mayroon pa diyan. Bukas kaya kaya ito? Alanganin eh. Oo. Kung puro buhos na lang ano. Galaksan ka na kong. Na. <laughs> Alaxan. So, tapos pakita ko po yung palay natin, yung hybrid, tatlong pitak. Ayan na oh. Ganda din naman yung bunga niya. Maliliit talaga yung ano no, pero may laman po siya mga farmer. May laman, may laman siya hanggang uh, batok. Ayan oh, may laman yung batok niya. Pero ano pa to, mga one week pa siguro. Ayan. Pinasampulan ko kay Kongkong kahapon, ay kaninang umaga. Medyo maikli ang uhay. Wala, hindi po na gaanong natutukan ito. Puro damo. Pero nakatulong kasi yung katabi namin nagdapaan. Kami hindi. <laughs> Dahil sa damo siguro. Hmm, okay na. Ay, tapos na naman tayo mga farmer. four o'clock.
Bukas, ah, mukhang tayo ay mag, ah, ewan ko kung matutuloy sina Sydney. Ayusin na po nila yung ating ah, garden. Maintenance pa. Sabi ko, dapat ano, kailan dapat linggo. Eh, sabi ko hindi ko maiba-vlog. Eh, sabi ko naman malaking tulong din sa kanila kasi yung maisama mo sa vlog. Dahil doon sila kumukuha ng parang advertisement na din. So, ayun. Tingnan natin kung kaya nilang kuhanin ng kalahating araw yan. Hmm, okay na. So, ayan. Maraming salamat. At ayan yung mga kalapati natin. Ang ganda kanina mga ka-farmer. Binu... Kaya gusto ko magpagawa na. <laughs> Kaya lang gastos na naman, ano? Ah, hagdan. Ah, para pagka nagparonda, nandun ka sa taas, hindi sila makakadapo. So makakalipad po sila, matitrain mo sila. Force fly na tinatawag para makalipad ng mas matagal. Para pagka binitawan mo sa medyo malayo, lilipad sila ng uh, mahaba-haba, no? Mga ilang oras. Sabi nila two hours pa nga daw yung iba. Eh. Grabe, no? Grabe naman magpalipad yung mga yan. two hours. Can you imagine? Nang walang dapuan. Ewan ko kung two hours na yon na tuloy-tuloy, uh, tuloy-tuloy o putol-putol. Pero two hours daw. Pagka lumilipad na ng two hours, ay pwede na daw i- i-train. Grabe. So yun ang kailangan nating uh, ma-achieve. So ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay. Nasaan na yung ating uh, ano dito? May malaki na bang nakapasok o maliit pa rin? Grabe, ang liliit ng tilapia, oh. Uy, buhay naman lahat mga ka-farmer. Maliliit. Mapakawalan din yan.